Okay. Okay, what's up, what's up mga par? Magandang tanghali sa inyo. Sana wag umulan. Okay, mabiyahe tayo ngayon, no? Kahit medyo masakit-sakit ang katawan. May dala-dala na tayo. Isang krus. Ay ad naman to. <laughs> Kaya kinuha ko na. Sa krus eh. Baka pagalitan tayo ni Lord. <laughs> Tapos, itong papel. Yan, buti na lang papel yung nakuha natin na isa. Priority to. Kaya, deliver na natin to. Ito muna. Tapos ito sunod. Itong dalawang booking na to. Eh, parehas papunta tong Makati. Alam ko itong cross sa may Chino Roces to. Tapos yung isa, yung mga resibo, malapit lang din naman dun sa may drop off ng cross. Itong mga booking na to, manggagaling to ng Bacoor. Yung isa 195 yung SF, tapos yung isa 212. Mas mataas yung isa kasi naka-priority. Sa stoplight tayo. Tumitingin-tingin ako ng pwede nating makasabay dito. Pero baka sakali lang. Habang nagda-drive tayo. Hindi naman sa nagda-drive. Yung mata lang natin naka ganun yung isa. Nakatingin sa cellphone, tapos yung isa sa kalsada. Dito lang sa may Bill Almeria ba to? Basta dito. Condo yata to eh. Natawagan na lang natin siya para bumaba. <clears throat> Gown daw yung pipick upin. Patay tayo dyan, wala nang bakante sa likod. Siguro yung resibo dito na lang. Tapos pupunasan ko. Bahala na, diskarte ko na yun. Okay, dito na lang daw sa may rampa, sa may basement nila. Kitain natin si ma'am dito sa may bandang elevator. Sa mga elevator dito. Ito yata. Pag may hagdan, may elevator, di ba? Okay, maliit lang pala yung item. Picture na natin yan. Yan. Lagay natin sa safe dahil damit ito at baka magkamansya. Mayari tayo. <laughs> Itong cross na galaw-galaw eh. Matumba. Tape na lang natin ulit. Ito pala yung diskarte ko. Diskartehan ko na lang yan. Diyan na lang. Tapos naglagay ako ng damit. Tape lang natin to. Kuha pala natin na sa Las Piñas. Papuntang Pasig to. Sabi ko na ba? Ewan ko, basta papuntang Pasig to. Sinabay ko na kasi halos doon din naman tayo pupunta.
Ganito kasi lagi ruta ko eh. Bacoor, tapos kung pwede papuntang Quezon City. Yan. Para ikot-ikot lang tayo sa NCR. Titingin-tingin pa ako nung pwedeng makasabay, no? Pero madi-deliver naman natin to sa ina-expect na oras ni customer itong resibo na to. Yung naka-priority. Ito ba? Double check. Okay ako to. Ma-deliver naman natin to. Hindi naman natin to papatagalin ng sobra eh. Kailangan lang din natin kumita ng maganda-ganda. <laughs> Okay, nandito na tayo sa Makati. Oops, lubak eh. Ayan, mga lubak to. Pangit na nga ng shop, ang pangit pa ng kalsada. E-enter na tayo ng Chino Roces. At hahanapin na, ay, ano na lang pala. Ilang kilometers na lang? 900 meters. Ang mahatid pala muna natin o yung cross. Kasi madadaanan lang natin to eh. Dun sa may papunta sa may resibo na naka-priority. So, saglit na lang naman natin i-drop tong cross na to. Huwag lang matagal bumaba or hindi matawagan yung receiver. Kasi doon lang naman tumatagal eh. Ako naman mabilis ako eh. Para ako si Flash eh.
Pwede na!
Subukan natin makakuha ng papuntang Pasig galing dito sa may Makati para may kasabay yung isa nating booking. Kasi malayo yung pagitan dito eh. Simula Makati hanggang Pasig. Equals tayo dyan, quiz. Okay, pababa na daw si sir. Para dito sa cross na to. Buti di tayo na pansin ng mga enforcer. Kasi kung napansin tayo, pwede tayo matikitan dito, bro. Kasi lagpas sa ulo ko to eh. Lalo na sa Bacoor. Naku, marami dyan. Huli ka pero di ka kulong. Okay, nabigyan na natin yung cross, no? At nag-tip si sir ng 60. Nya! <laughs> Napakabait naman. Sana dumami yung mga ganon. I-deliver naman natin itong ano, no, resibo. 1.9 kilometers lang ang layo simula dun sa pinag-drop pa natin. Deliver na natin to. <laughs> So, yan nga, no. Ganyan na pa tayo paikot-ikot dito. Lintik na yan. Mali pala yung pin location nila. De La Costa Street pala, banda dun sa may McDo. Yung Cityland. Ano ba naman yan? Yeah. Okay, pinapakyat tayo sa taas, no? Lintik na yan. Bigat pa naman ito eh, no? Ang laki nito eh. Pero mag-add naman daw. Pampalubag loob. Parking tayo sa McDo, no? Saglitin lang naman natin eh. Sana di tayo mahuli.
Few moments later.
Okay, na-drop na natin yung ano no, yung resibo. 19th floor sa may Cityland. Kapoy yun ah. Eh, bali nag-add si sir ng 150. Tapos nagparking ako. Not safe dun sa may McDo eh. Titikitan ako ng guard. <laughs> Kaya nag-pay parking na lang ako. 40 pesos lang naman kasi sa 1.5. 1.5 na ticket. Anong pipiliin mo doon? 40 pesos or 1.5? <laughs> Tapos 150 yung sinend sa atin sa GCash. Tip na daw yun. Hindi na rin lugi, may 110 ako. Umakyat lang naman ako sa taas eh. Yun nga ano, habang nagdadaldal tayo dito, nakakuha tayo ng booking. Pupuntang Mandaluyong, credit payment to. Tapos naka-priority. Malapit dun sa may pagdadrop pa natin sa may Pasig. Kaya kinuha ko na. Hello? Ma'am, Lalamove po. Kay ano? Kay Ronnie. Kay Sir Ronnie po. Opo. Ay, hindi ba? Wait, may katawagan ba ako?
Pangalan?
Dito muna ako, sir. Oh. May init dun eh.
Ah, sa kabila yan?
Oo. <laughs> Init kasi dun eh. <laughs> Dito muna ako. Harap lang naman eh. Okay. Nandito na yung item, no? Sa tagal-tagal ng panahon. Ilang minuto ako nagantay kay ate. Ay, sauce. Ginoo. Cubao. Going to Cubao. Oo. Maraming lubak. Okay, nandito na tayo sa may TV5, no? Tawagan na lang natin yung customer, yung receiver para lumabas. Okay. Tapos na natin madrop yung sa ano na. TV5. Hindi po. Ronnie po. Ay, hindi, hindi. Confirm lang natin yung bill. Yan, ganyan pag-credit. So, syempre, review na, ano natin. Rate natin si customer. 1 star, tapos rated tulong. Ano, kailan pwede mag-rate? <laughs> Kami din. Okay, next destination naman natin, no? Sa may Pasig.
Yung nakuha natin sa Las Piñas. Sobrang init ngayon. Oh, sana hindi umulan. Sakit sa ulo yun pag umulan. Okay, nandito na tayo sa drop off, no? Mga trip ng Maynilad, no? Lagi may ginagawa. Lagi nagbubutas ng kalsada. Okay, nabigyan na natin yung item dito, no? Nakakuha naman tayo ng booking papuntang Bacoor. Lakas ng trip ng panahon. Naambon-ambon na naman. Tapos maaraw. Okay, nandito na tayo sa may pick-up location, no? Itong Frankfurt Building. Pupunta itong Bacoor. Sarap sana Manila muna. Tapos pagka Maynila, baba ng Bacoor. Wala, nag-aalangan ako sa motor na ito. Baka maputulan ng belt. Ilang kilometro na rin kasi itong belt na to eh. Magta 20 na rin yata. Sana ano lang, kulang lang sa linis. Ito lang yung item, no. Pwede pa masabayan. Sabayan natin to. Bacoor or Las Piñas, Parañaque, ganyan. Basta may kasabay para di lugi. Okay, nakakuha na tayo ng booking, no. Pick up nito, Pasig lang din. Tapos yung drop, Bacoor. Kaso sobrang layo ng pick up location nito. Nasa 3 km. Wala eh. Ayoko kasi tumagal sa pag-iintay ng booking. Halos magta 30 minutes na din ako nag-aantay doon eh. Naka-priority naman to. Magkano nga ba yung SF nito? 335. Tingin ko di na rin lugi. Oh. Yes sir, lalamove po. Ayun, nasa taas ka sir. Ang ginagawa mo dyan? Okay, ito lang pala. Pang isda. Fishing, fishing. Parang masarap magganto, no? Kasi, oh, natutupi. Parang ang sarap magdala pagka may rides kayo pumuntang dagat o ilog. Hop, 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 hop. Okay. Nadiretso na tayo ng Pabacoor na. Pero, syempre, lagi naman ginagawa natin to habang nagda-drive. Pero hindi naman makakasagabal sa pagdadrive natin. Titingin-tingin tayo sa mga lumalabas na booking. Magbabaka sakali lang tayo na makakuha tayo ng Pabacoor or madadaanan papuntang Bacoor. Okay. Sige po. Una na po kayo.
Buti pa dito may mga parol na, oh. Sa Bacoor wala pa din eh. Okay, habang binabaybay natin yung C5 extension, no? Nakakuha tayo ng booking. Papunta din tong Bacoor. Palabas na daw si ma'am. Saan kaya banda lalabas yun? Hindi niya naman sinabi.
Arrive. Tapos, picturean. Buti maliit lang. Damit lang din.
Okay, pwede na tong aray ko, ang dami lubak. Pwede na tong nakuhang booking natin, no? Ihatid na natin to lahat sa Bacoor. Kasi yung isa, nag-chat na sa Lalamove app. Kala niya hindi ko pa na-pick up yung item niya. Yung pang isda, pamingwit. Okay, nandito na tayo sa may Bacoor, no? Yung una muna natin ida-drop yung nakuha natin sa may C5 extension. Kasi madadaanan lang to nung ano eh, pamingwit pati yung ano ba yun, isang damit. Tapo, diyan po ba yung Ami Shop? Deliver po. Sunod naman i-deliver natin yung pamingwit.
Nag-chat na ba yan? Baka nagmamadali din si sir. Yun, hindi pa.
Okay, nandito na tayo sa may drop off location, no? Saan ba banda yan? Wala siyang nakalagay. Tawagan na lang natin. Walang house number eh. Okay, na-deliver na natin yung pamingwit, no? Aray ko. Pangit ang shop ko. Deliver naman natin yung isa, yung damit. Malapit lang to, 1.8 km lang yung layo. Ayun. Saan niya ba yun? Pagpasok ng village, first right, tapos right ulit, house na may orange traffic cone. Ito. Sa likod ko. Ang kailangan ng palitan yung shock. Parang mababasag yung spinal cord ko eh. Ah, hindi pala damit, mga pagkain. Yung isa pala yung damit. Tapos ito, ang sarap oh. Ano tong alak na to? Kanto vodka.
Okay. Tapos na natin lahat ma-deliver, no? Yung isa sa Bacoor, na-deliver ko na rin yung alak. Buti na lang mga par, no? Tumungtong man lang ng minimum yung kinita natin ngayon. Wala eh. Hindi ako nakapunta na Manila eh. Dapat sasagad ako. Kaso parang duda ako sa motor ko eh. Baka itirik ako nito. <laughs> So dito ko na tatapusin yung biyahe na to, no? Bye bye!